Mainit na naman ang usapan online, may bagong kontrobersyang kinakaharap si Vice President Sara Duterte at may isang bigating pangalan na nadawit, Marian Rivera. Ayon sa ulat, di umano'y may natanggap na one hundred thousand pesos si Marian mula sa confidential fund ng opisina ng Vice Presidente. Sinasabing para raw ito sa transportation expenses. Pero ang tanong ng netizens, transportation saan? At totoo nga bang siya yon? Ang kilalang journalist na si Arnold Clavio raw ang may source sa impormasyong ito, kaya mas lalong lumakas ang usapan. Ang Senate impeachment trial laban kay V P Sara ay magsisimula na ngayong Hunyo at hindi malayong may matawag na mga witness. Tanong ngayon ng ilan, magiging bahagi ba ng proceedings si Marian o kapangalan lang niya ang nadawit? Hanggang hindi malinawan ng lahat, ang sigurado lang, kahit showbiz, nahahaluan na ng politika. C S T K channel, subscribe, follow, like and share.